Hi everybody! Sana nasa mabuti kayong kalagayan today. Para sa kaalaman ng lahat, ito po is LYN Murat Vlog na Germany Life or Life in Germany. Dito ako ngayon, currently sa Germany at ito nagtiti. I have vitiligo para sa kaalaman ng lahat at ngayon ito na yung aking mga sign na konti na lang yung natitira sa vitiligo ko at magiging white na yung skin ko overall at lalong-lalo na yung kamay ko is talagang white na white na siya. Hanggang, so ngayon, ito na yung kanya, ano, ito na lang, konti na lang yan at magiging white na lahat sa buong body ko. Ito, ang vlog ko na to, it's not, ano, para sa beauty or para sumikat. It's like my own diary. So for now, madami akong realization kasi magpi-50 na ako this coming December. At talaga nga palang ano, kapag nagkakaedad ka, nag-iiba ang iyong ano, ang mga meaning ng lahat ng bagay. Sa mga magpi-50, now I understand life, yung life bilang 50 years old. Gusto kong umasenso yung Philippines, katulad ng pag-aasenso ng Germany. Nandito ako ngayon currently sa Germany, pero iba yung kanilang system dito. So dito ako humahanga sa country na to, kung paano nila tulungan yung kanilang mga citizens. Tapos very effective pa. Yung alam mo yung walang delayed, may answer ka agad yung kahit anong agency ng government dito sa Germany. At kung ano man ang issue mo, may mga tamang agency, segregated agency na makakatulong sa'yo at nire-refer ka nila sa mga professional talaga. So, bilang citizen ng Philippines na nandito ngayon sa Germany at matagal na, mga almost 16 years na akong nandito. Ngayon ko lang na-realize na pwede naman palang umasenso yung Philippines. Pero alam ko, ngayon may idea na ako kung bakit ganun pa rin yung Philippines. Imagine niyo yung Philippines is napakaganda. Kaya lang, bilang citizen dyan sa Philippines, hindi nyo yan na-appreciate mostly. Kasi ang poverty dyan, grabe. Yung kahirapan ng buhay. Bakit tayo naghihirap? Pero ngayon may mga corrupt issue na nilalabas na nila kung sino talaga yung mga corrupt sa government. Kahit sa maliit na office hanggang sa mataas, sila yun. Ngayon magulo sa Philippines dahil sa corruption. Pero bilang citizen na nandyan ngayon, kung hindi ka man involved sa politics, bilang ikaw na citizen na nakatira ngayon, dapat nag-iisip na tayo.
Kasi ang daming sistema dyan na mali para sa akin. Ngayon ko lang na-realize na pwede palang itama yung maling sistema dyan sa Philippines. Lalong-lalo na dito sa mga OFW na lumabas ng Philippines at nagkaroon ng magandang idea or nagkaroon ng ibang idea kung paano mag-asenso yung Philippines. So ngayon na nandito ako sa Germany, pwede natin i-copy yung mga sistema ng Germany para sa kakaunlad ng lahat. Bilang ako na OFW, ngayon 50 years old na ako. At ever since nag-graduate ako ng college dyan sa Philippines, is nagtatrabaho na ako. At sa mga ilang taon, for almost 30 years, tumutulong ako sa family ko. Naging breadwinner din ako ng pamilya ko. Kasi noong time na yon, wala akong ibang inisip kundi tumulong sa pamilya. 5 kami magkapatid. Buhay pa dati yung tatay ko at yung nanay ko. Pati ng tatay ko, napakasipag niya. Kaya lang hindi niya alam kung paano magkaroon ng magandang sistema sa pagbibusiness. So, laging lugi. Yung nanay ko is nagpo-follow lang siya sa tatay ko kasi ganun ang kanilang generation noon. Na kapag asawa ka, under ka ng iyong asawa. So, that is their year. So, naintindihan ko na na ganun ang kanilang pag-handle ng relationship. Pwede nating tulungan yung Philippines para unti-unti-unting umasenso, mag-iba ang sistema sa Pilipinas. Dapat pala, ngayon ko lang na-realize na hindi pala tayo dapat tumulong or magbigay ng tulong kaagad unless lang emergency na. Kailangan pala yung tulong natin, may control tayo sa pagtulong. Hindi natin sila pwedeng suplayan ng kanilang needs every month. Kasi hindi sila gumagalaw kapag tayo ay nagsusupport sa kanila. Habang tumatagal na tumutulong ako, mas lalo silang nasa stuck sa sitwasyon nila. Mas lalo nasa stuck ang tao, ang ating kamag-anak, ang ating kapatid or kuya or kahit sino pang tinutulungan mo, kung lagi kang tumutulong sa kanila at handa kang tumulong sa kanila. Dapat pala nililimitahan natin yung pagtulong. Dapat pala dinidisiplina natin na kailangan din natin magsabi ng no. Dapat pala tayong nasa malayo. Para sa akin, is for emergency purpose only. Yung talagang may bagyo, may baha, may lindol, yung nawalan talaga. Pero habang walang ganun at nangyayari na walang lindol, baha at kung ano pa dyan, or walang calamity ano nila sa sitwasyon bilang kamag-anak natin, dapat pala hindi natin sila tinutulungan. Kasi ginagawa talaga natin silang tamad. At habang tamad sila, lalo silang tumatamad every year. Wala na silang iniisip kundi kung may emergency sila, ikaw yung kanilang tatawagan. Bilang OFW, dapat pala Meron tayong limitasyon sa pagtulong. Hindi tayo pwedeng mag-supply ng pera sa kanila. Hindi natin natutulungan ng bansang mag-iba ng sistema kung lagi tayong nandyan sa kanila. Dapat pala hindi ganun. Ngayon ko lang din talaga napagtanto. I'm sorry to say, pero dumating ako sa punto na parang nauntog ako nang nagkasakit ako ng 1 week. Naisip ko, eto bang pagkayod ko is para sa kanila? Kailan ko bibigay ang para sa sarili ko? Kailan ko aalagaan yung buhay ko? Kailan ko aalagaan yung sarili ko? Dito ko na-realize, hindi pala ganun. Dapat pala uunahin ko yung sarili ko. Kasi ako naman yung kumakayod dito. May obligasyon ako sa nanay ko, pero wala akong obligasyon sa mga kapatid ko. Kasi lahat kami nakagraduate. Lahat kami may kamay at may paa. Walang baldado sa kanila. Walang baldado sa amin. Walang reason para hindi sila maghanap ng trabaho. Walang reason para hindi sila maghanap ng solusyon ng kanilang problema hanggat wala pang calamity. So kapag may calamity, maiintindihan natin yan bilang OFW. Sige, pwede tayong tumulong. Pero pag walang emergency, dapat sila yung kumakayod sa kanilang sarili. Kahit alam nyo, dapat pala nating pigilan yung damdamin natin bilang maawain. Di tayo pwedeng magkaroon ng ganun araw-araw. Di tayo pwedeng maging maawain sa mga taong alam natin kumpleto naman yung kanilang kamay, may paa at may utak, pero hindi nila ginagamit dahil ang backup nila, laging tayo nandyan. Nagsisi ako kung bakit ko ginawa yon at bakit ko na naman inulit. Noong mga panahon na inaway ako, pero pinagbigyan ko pa rin dahil inintindi ko. Ngayon, this time around, hindi ko na ito-tolerate yung mga ganong klaseng behavior. Hindi na. Tama na. Tama na yung pagiging tanga ko sa pagtulong kahit mahal mo. Ito pala yung sinasabing, I have to let you go because I love you. Pag mahal pala natin yung isang tao, dapat hinahayaan natin sila matuto. Di tayo kailangan maging superhero. Di tayo kailangan maging backup nila. Lahat ng tao, kailangan ganun. Kailangan kumayod sa sarili nila. Kasi according sa experience ko, yun ang ginawa ko. Hindi ako umasa kailanman sa ibang tao. Kapag nawalan ako ng trabaho, kailangan the next day meron na kaagad ako ng trabaho. At hindi ako namimili ng trabaho. Kailangan meron akong income every month. Hindi ko hinahayaan na wala akong income every month.
So, yung attitude ko, kahit saan mo ako dalhin, kaya ko yung sarili ko. Hindi ako nahihiya dahil hindi ako umaasa sa iba. Lalong-lalo na matibay yung loob ko kasi alam ko kaya kong magtrabaho ng kahit na ano. So, kahit ibang bansa mo ako dalhin, kayang-kaya ko, hindi ako natatakot. Kasi matagal ko nang tinibayan yung dibdib ko at ang mukha ko para kahit anong trabaho kaya kong gawin. Pero yung may mga tao talaga na aasa sa'yo at hanggang kailan aasa sa'yo. Lumalaki na yung mga anak nila, sa'yo pa rin umaasa. Yung mga bata nakikita nila yung sitwasyon. Maawa ka na lang pero kailangan mong pigilan yung awa. Kasi ang awa hindi nakakatulong sa pamilyang tamad. So for now, para sa sarili ko, uunahin ko ngayon yung sarili ko. 50 na ako, hanggang ngayon wala pa rin akong investment. Dahil sa katangahan ko, dahil sa awa, at dahil sa konsensya. At sasabihin pa sa'yo, hindi ka, kung kaya ng konsensya mo. Ngayon, alam ko na kung paano gamitin ang tamang word na konsensya. Hindi lahat ginagamit ang konsensya sa lahat ng bagay. Hindi lahat. Dahil kung minsan, pag ginamit mo yan, hindi yan tutulong dun sa taong tutulungan mo. Ang konsensya dapat ginagamit sa tamang lugar. At ngayon alam ko na gamitin kung saan ko yan ilalagay. Hindi ako nakukonsensya dahil matagal na akong tumutulong. Dahil kailangang itama ang mali. Hindi ako nagagalit. Gusto ko lang i-share sa mga tao na ganito ang sitwasyon. Na tulong ka ng tulong sa mga tao or sa kahit pamilya mo or kahit kaninong pamilya mo, hanggang ngayon hindi pa rin sila gumagalaw. So tama na yan para sa akin. Tama na. This time around, it's myself. It's been 50 years. It's been 30 years. At ganun pa rin yung sitwasyon nila. Ngayon, it's been 50 years and I'm going to enjoy my life dahil ako ang kumayod sa sarili ko. So wala akong kailangang ikonsensya sa mga taong tinulungan ko dahil kayo ang dapat makonsensya. So yun lang ang gusto kong i-share sa inyo. This is my personal experience bilang OFW or nandito ngayon sa ibang bansa. Deserve ko ang blessings. Sabi nila, kaya ka biniblessing ni God kasi tumutulong ka. Hindi yan totoo. Ang blessing ni God lagi sa'yo araw-araw. Biniblessing ka ni God ng mga talent. Biniblessing ka ni God ng potentials. Biniblessing ka ni God na buhay ka pa rin. Kasi kailangan gamitin mo ang iyong talent na binigay ni God. Kaya lang ang tinitingnan nyo na blessing is yung binibigay mo na blessing sa ibang tao or tulong sa ibang tao. Hindi yan totoo. The blessing is nandyan sa'yo. Hindi mo lang naa-appreciate yung talent mo. Hindi mo ginagamit yung talent mo. Ang talent mo na napakalaking blessing kay God. Hindi ako blessed ni God dahil tumutulong ako. Hindi. Blessed niya ako dahil alam niya hindi ako tamad. At deserve ko ang mga blessing sa buhay ko kasi hindi ako tamad.
Deserve ko. Nakikita niya yung hirap ko. Nakikita niya yung pagkayod ko. Ever since. Alam ko na ngayon yung salitang blessing. Hindi pala pagtulong. Hindi dahil blessing ako ni God, dahil tinutulungan ko yung ibang tao. Hindi ganun. Kasi hindi ako tamad. Piniblessing ako ni God kahit kumakayod ako, kahit may sakit ako. Alam niya, hindi ko pinapabayaan yung talent na binibigay niya sa akin. Ginagamit ko. At lalong ginagamit ko pa ngayon habang nagkakaedad ako. Madami pala ang talent sa buhay natin at hindi natin ginagamit. Pero nakikita ni God na ginagamit ko yung mga talent na binibigay niya sa akin at binigay niya sa akin. So yung blessing sa buhay ko, hindi yun dahil tinulungan ko yung ibang tao. Ngayon ko lang naintindihan. Hindi pala yun, kundi ako pala ay binibigay ko yung talent ko at sinishare ko lang yung talent ko na binigay niya sa akin. So huwag niyong sabihin na binibless ako dahil matulungin ako. Hindi yun. Hindi, isa lang yun sa mga reason kung bakit ako binibless ni God. Pero binibless niya tayo dahil hindi ka tamad. Binibless ka niya dahil ginagamit mo yung talent na binigay niya. Binibless ka niya kasi mahal mo ang talent mo at ang sarili mo. Pero mas ngayon, mamahalin ko ngayon yung sarili ko. Ang blessing, when you wake up in the morning, blessing na yun. Habang kapag ang mga senses sa iyong katawan is ginagamit mo, blessing yun. Huwag mong i-ano lang na ang pera is blessing. Hindi pera ang blessing, kundi yung mga senses ng iyong, yung mata, kung kaya mo pang tumingin, kung kaya mo pang magsalita, kung kaya mo pang maglakad, kung kaya mo pang hawakan, kung kaya mo pang gamitin ng iyong utak, yun ang tamang blessing. Binibigyan ka niya ng chance para gamitin mo yun sa araw na paggising mo. Hindi yung magbibigay ka ng pera sa ibang tao. Extra na lang yun. Pero hindi yun ang pinaka-main kung bakit ako binibless ni God. Ginagamit ko lang kasi yung talent niya na binigay sa akin hanggang ngayon. So, gamitin mo. Dahil may mga bata na nandyan sa likod mo, nakatingin sa ginagawa mo. Bilang mother or bilang father, dapat huwag kayong maging tamad. Yun lang. Maraming salamat. Masakit man isipin, pero this time, ako ay isang bato para lang sa sarili ko ang aasikasuhin ko ngayon. Bye!